Good morning mga kabiyero. Yan, dito tayo sa bakery ngayon. Bili muna tayong pandesal. Kasama natin si Commander-in-Chief. Yan, daming tinapay. Puro sa tinapay Pilipinas to. Siopaw, cheese bar, tapos yung banana cake. Ano, siyempre, di nawawala talaga yung kababayan. Yan. Tapos yung mga egg pie. Dito kami bumibili ng tinapay kasi yung pandesal nila, masarap yung pandesal nila dito mga kabiyero.
Kuya, tsaka dalawa ko na pan ko.
And authentic na authentic talaga. And dito lang siya malapit sa bahay namin. Uh, walking distance lang siya.
Alis ako ng ensaymada.
Tapos yung Spanish bread. Yan. Yung mga tinapay, dami lang ibang tinapay dito. Shoutout kay Kuya.
Po.
Yan, shoutout kay Kuya, saan ka sa atin?
Sir, Valentine po. O, Ube. Ano po, Laguna.
Ay, magkapit bahay lang tayo. Taga Batangas lang kami.
Ah, uh, pamilya din po ako sa Batangas. Nanay ko taga Batangas.
Saan ka sa Batangas?
Lipa po, Lipa City.
Ah, sa Lipa. Malapit lang. Taga Bauan kami.
Ah, uh, Batangas.
Ah, ah. Yan po. Shoutout kay Kuya. Yan, uwi na kami. Nakabili na kami ng uh, tinapay. Oh. Kumakain na oh. Oh, hindi na mapigilan. <laughs> Yan oh. Hindi na mapigilan. Yan. Dito naman, nandito naman yung mga pagkain Pilipino din, mga produktong Pinas din yan. Halos lahat dyan sa loob niyan. Puros mga Philippine product. Yan. Kaya, kon siya, laki. Malaki yung shop na yan. Tapos dito sa baba namin, yan, nandyan lang yung K F C. Kaya pag tinatamad magluto to, yan, oh, kumakain na. <laughs> Oh, kain-kain na siya. Oh, yan. Diyan yun. Tapos uwi na. Bumili lang kami ng uh, tinapay, yung pandesal para sa mga bata. Kasi magluluto siya ng pansit canton. So, samahan natin ng pandesal. Tsaka magprito siya ng uh, egg. Yan. Uwi na kami. Naghihintay na yung service namin. Ayan. Nasakay na kami ng service. Yan. Social dito, no? <laughs> Hindi po. Talagang ganun yung buhay dito. Dito kayo nakatira sa building. Yan. No? Tara po. Thank you!